Sa patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na tulungan ang mga dating rebelde na muling magbalik sa lipunan, opisyal na inilunsad ng Provincial Government ng Surigao del Norte ang Bayay Paglaum Halfway House sa isinagawang Provincial Launching at Blessing Ceremony, kasunod ang Signing of Commitment and Support kasama ang thirtieth Infantry Battalion, nine oh first Infantry Brigade at fourth Infantry Diamond Division sa Barangay Poblacion, Tubod, Surigao del Norte noong Marso singko. Dumalo sa nasabing aktibidad ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Surigao del Norte na pinangunahan ni Governor Robert Lyndon Barbers, kasama sina Brigadier General George L. Banzon, ang Assistant Division Commander ng fourth Infantry Diamond Division, nine oh first Infantry Brigade Deputy Brigade Commander Colonel Gilbert Troy S. Ruiz at thirty I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Harold H. Hale, Department of the Interior and Local Government o D I L G Caraga Provincial Director Mister Domingo Ibulabog, Tubod Municipal Mayor Honorable Richel B. Romarate, mga opisyal ng Philippine National Police at ang mga dating rebelde na tinatawag na Friends Rescued. Kaugnay nito, ang Bayay Paglaum o Halfway House at Processing Center para sa mga dating rebelde ay naglalayong mapadali ang kanilang pagbabalik sa lipunan. Kasama na dito ang sistematikong pagsusuri, proseso, pagbibigay ng agarang tulong at pagbuo ng individual na plano para sa mas maayos na reintegrasyon ng mga dating rebelde at pagpapangalaga ng kanilang kaligtasan, kasama ang mga patakaran para sa mga kababaihan at mga bata, pati na rin ang buhay ng mga miyembro ng pamilya na nalalagay sa peligro. Sa isang pahayag, pinuri ni Brigadier General Banzon ang nasabing proyekto dahil malaking tulong ito para sa mga dating rebelde upang makabalik sa normal na buhay at mamuhay ng mapayapa kasama ang kanilang pamilya. Aniya, ipinakita nito ang kolektibong pagsisikap bilang patotoo sa mas malawak na pananaw ng pamahalaan sa pagtugon sa ugat ng insurhensiya at pagtataguyod ng kapayapaan at kaunlaran sa mga operational area ng four I D. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.